Sa pagpapatuloy ng ating summer break, dumayo naman tayo sa makasaysayang lalawigan ng Ilocos Norte. Bukod sa magagandang tanawin ng patok sa mga turista, bisitahin din natin ngayong gabi ang lugar kung saan kinunan ang ilang eksena sa pelikulang Himala ni superstar Nora Aunor. Nakatutok si Victoria Tulad.
Bagitong scriptwriter pa lamang noon si Ricky Lee nang isulat niya ang pelikulang Himala sa direksyon ni Ishmael Bernal at pinagbidahan ni Nora Aunor.
Pagtapak mo sa guhit na to, luluha ka sa kaliwang mata. Sabi niya, ay opo, direct. One take lang yun. Ito yung Himala.
Pero ang totoo, nagkataon lang daw ang pagkakasulat sa ngayon ay tila immortal ng mga linya mula sa pelikula.
So yung original monologue ni Nora na walang himala nung simula, binago ko na ngayon kasi ang ina-address ko na ngayon, itong mga mukhang nakita ko sa shooting dito sa beach ng Suba na nakatingala lahat.
Matagal nang burado ang mga yapak dito ng superstar, pero ang mga maladisyertong buhangin sa beach na ito sa Paoay, Ilocos Norte, tumatak, ipinamalita, at ngayon ay dinadayo. Dito sa Suba Beach, malapit sa Paoay Sand Dunes ng Ilocos Norte, kinunan ang ilang bahagi ng pelikulang Himala, kung saan binanggit ni superstar Nora Aunor ang isa sa kanyang mga pamosong linya na "Walang himala! Walang himala!" Sorry. Malabo na sigurong magkaroon ng himala sa aking acting. Pero mga biyaya ng probinsya, malaking milagrong maituturing.
Oh, nag-back na rin ako yan.
Ang sarap! Ang mga bakas ng nakaraan, malaking bahagi pa rin ng kasalukuyan. Kung tutuusin, maituturing na himala na nakatayo pa rin ang simbahang ito sa kabila ng mga digmaang sumiklab noong panahon ng Kastila at ng Hapon at sa mga naranasan nitong lindol noong taong 1706 at 1927. Nagsisilbing gabay sa lipunan, tanglaw ng mamamayan,
Smile.
Nanginginig ako.
1, 2.
At inspirasyon sa kanilang patutunguhan. Ang mga windmill o molino na ito ang pinakamalaki sa buong Southeast Asia. Ang disenyo nito parang napakalaking electric fan.
Singtanda rin ng kasaysayan ng mga pagkain dito nagsimula at pinagyaman. At syempre, hindi kumpleto ang ating experience dito sa Ilocos Norte kung hindi natin titikman ang kanilang napakasarap na pagkain. Ang sarap ng keso.
Sarap ng gulay.
Ang sarap ng gulay.
Try nyo rin po kung may kasama siyang bagoong.
Habang nagpapatunaw, isa munang pagbabalik tanaw sa baluarte ng isa sa pinakakilalang angkan sa probinsya at sa buong bansa. Nagkalat din ng mga security guard gaya ni Kuya na kung titingnan ninyo ay naka-uniforme pa ng constabulary. And mga damit po niya talaga to. Nanghipan ng Panginoon ang mundo ng mga likas na yaman. Saganang simoy ang nakarating sa Ilocos Norte. Mula sa mga asin galing dalampasigan. At mula nga sa pagpapakulo, ay makikita natin na nabubuo na unti-unti yung asin. Hanggang sa mga lupang mula sa kabukiran. Araw-araw may himala. Sa mga lugar na ating binibisita, sa mga bagay na ating nakikita, sa mga taong ating nakakasalamuha. Ang kailangan lang, matutunan kung paano makinig at saan titingin. Hanggang sa susunod kong summer break. Victoria Tulad nakatutok, 24 oras.